Awakening Powers. Sa unang bahagi ng episode one hundred fifty-six, ay makikita natin ang Black Bulls, sina Asta, Noelle, at iba pa, na nasa Heart Kingdom para sa matindi at espesyal na pagsasanay. Pinangunahan ito ng mga Spirit Guardians, na sina Sarado ay isang Spirit Guardian ng Earth, Potrof bilang isang Plants, Floga na isang Fire, at Smirk na may malakas na Wind. Layunin ng masugid na pagsasanay na ito ang pukawin ang buong potensyal ng bawat miyembro, lalo na't papalapit ang banta mula sa Spade Kingdom, na nagtataglay ng lakas ng mga devil at nagbabanta sa kapayapaan ng Clover at Heart Kingdoms. Habang abala ang Black Bull sa Heart Kingdom, nasa Clover Kingdom naman si Captain Yami Sukhiro, na humihiling kay Mereoleona Vermilion, na turuan siyang kontrolin ang mana zone, isang advanced na teknik na nagpapalawak ng kontrol sa paligid gamit ang mana. Nagsisimula agad ang kanilang pagpapaligsahan, ngunit makikita agad ni Yami na hindi niya maabot si Mereoleona dahil sa husay nito sa pagmanipula ng mana zone. Ipinapakita dito kung gaano kahalaga ang pagpapalawak ng kanilang kapangyarihan dahil sa nalalapit na pagsalakay ng Spade Kingdom. Dagdag pa rito, may lihim ding nagpapatindi ng tensyon sa Heart Kingdom. Binunyag ng Gadja na marami ng base ng Diamond Kingdom ang nasakop na ng Spade Kingdom, at may posibilidad na targetin din ng Heart at Clover Kingdoms. Kaya mas binibigyan nila ng diin ang mabilis na paglago ng kapangyarihan ng mga Knights. Sa kabuuan, ang episode one hundred fifty-six ay nagpapakita ng magkahiwalay pero sabay at kahalagahan ng pagsasanay. Sa isang banda, ang Black Bulls kasama ang kapangyarihan ng espiritu ay hinuhubog ang kanilang mga kakayahan. Sa kabilang banda, si Yami ay tahimik na nag-eensayo ng mga bagong kaparaanan kasama si Mereoleona. Parehong hakbang ang nagpapakita ng pagpapalakas bilang paghahanda sa darating na digmaan.